Welcome po sa ating YouTube channel. Ayan. So, for today's video, dahil meron kami project sa school, which is Ipon Challenge. So, ano ba yung mga bagay na kahalagahan ng ipon? So, yung pag-iipon naman po is, ito po yung pinaka emergency fund natin. Or hindi lang naman sa mga emergency fund. Of course, yung sa mga pangangailangan mo, in case na meron kang gustong bilhin. Kasi ako kapag meron akong gustong bilhin, nag-iipon po talaga ako. And so, but then, talagang literal na talagang nag-iipon ako. So, dahil meron kaming project sa school na which is Ipon Challenge, kaya naisipan kong bumili ng baboy. So, itong baboy na to, plastic siya. And dito natin nilalagay yung ipon natin na 20 pesos. Tapos, nabuo na 20 pesos, pwede na yung papel. Ayan, so pagka, ang sabi ng prof namin, by June, kailangan buksan namin kung magkano na yung naipon namin araw-araw. Depende. Merong 20 pesos, merong 50 pesos. Kung ano lang yung ready mo na may itatabi na pwede mong ipunin or meron kang excess na pera. Kailangan meron ka pang self-control para ano mo yung challenge mo na makapag-ipon ka. Of course, yung pagtitipid, hindi naman totally nagtitipid ka sa pagkain, when it comes to sa pagkain. So, kailangan at your age, katulad ko, katulad namin, or katulad ng mga kaedad ko, sana meron po tayong disiplina sa sarili para makapag-ipon. Hindi yung bili ka lang ng bili ng mga bagay na hindi naman kailangan, or itatabi mo lang, or itatambak mo lang, tapos hindi mo naman napapakinabangan. So, this year, 2024, kailangan mo nang mag-ipon. Kasi since na, based on my experience nung panahon ng COVID, napakahirap po talaga pag wala kang pera o wala kang ipon. So, doon po ako natuto at nag-sink in po yung sa utak ko kung wala kang pera. So, tara guys, tingnan natin kung paano natin ito sisimulan yung ipon challenge ng baboy. Ayan.
Naalala ko to nung bata pa ako, yung pulbo, yung empty bottle ng pulbo na Johnson na malalaki. Doon po ako nag-ipon ng pera. Kasi pag halimbawa may gusto akong bilhin na bagong sapatos or bagong tsinelas, yun po yung pinaka-goal ko talaga na kung bakit ako nag-ipon. Kailangan itago mo mabuti kasi maraming mga sumasalisi sa mga ipon. Ayan. So ito na siya guys, as you can see. Ayan. So ini-encourage ko rin po yung iba kong mga subscribers at mga viewers na mag-ipon kayo ng pera. Kahit magkano, basta meron kayo na itabi sa araw-araw para meron tayong tinatawag na emergency fund. So ito po yung 20 pesos, i-try natin. Ayan. So, ang date ngayon ay March 12, 2024. So, bubuksan natin to by June 2024. Hindi natin alam yung specific date. Basta, tingnan natin kung magkano na yung naipon natin at naitabi natin, ha? So, sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers, sana may natutunan naman kayo sa aking panibagong content for today. So, please don't forget to hit the notification bell at para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you!